Anong pakiramdam ng matanda na laos napagiwanan? Para sa'yo, yun yung nararamdaman mo, wala akong magagawa doon. Pero para sa akin, sobrang blessing na umabot ako sa 45 at sana umabot pa ako ng 117 years old. Blessing na tumatanda. Diba? Thank you po, Lord, sa blessings. And then sa career, sa ayaw man natin tanggapin o hindi, nung panahon namin, noong 90s, pag commercial model, kailangan talaga exceptional, gwapo o maganda, o macho, o sexy, o fit. Tapos pag artista, may talent. Nakakalusot lang yung anak ng artista or paminsan-minsan na malakas, pero may talent talaga ng panahon namin. So hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, kilala pa rin naman ako. Di pa rin ako makalabas, makalakad, nagkakagulo pa rin. Hindi natin pinagmamalaki yun. Very grateful tayo. And then nakakatulong yung social media at kumikita ako dito. So mas gusto ko pa nga yung nangyari ngayon at nandiyan ang misis ko, nakafocus ako sa kanya. Kumikita ako online. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do